Yo mga Lodi, so good evening, good evening. So mag-uumpisa na naman tayo, lumabas na tayo ng bahay kasi nag-aabang-abang tayo sa bahay ng booking. Wala siyang pumapasok na booking. So ginawa natin para hindi na tayo tamarin at makapagtrabaho tayo ng dire-diretso ay lumabas na tayo. So nandito tayo sa itong BB Mart, itong KFC. Nandito tayo sa may Manggahan Gentry, mga Lodi. So siguro mga 10 to 15 minutes mag-abang-abang tayo dito, mag-antay-antay pala ng posibleng papasok na booking sa atin. Kung wala ay magpo-forward na tayo towards sa SM Palapala, tapos Aguinaldo na tayo. So babay-bye na tayo hanggang Las Piñas hanggang sa makakuha tayo ng booking. Sana palarin tayo uli ngayong gabi. Lagi naman. Tsaka ano lang, tiyaga lang talaga mga Lodi. Para kagabi, kala mo wala talagang booking. Kala ko nga hindi ako makakaipon. Nasa isip ko lang basta maka net income ako ng mga 1,000 pesos sagad-sagad ay okay na. Pero binigyan tayo ng biyaya na sobra-sobra pa. Nagkaroon tayo ng net income na 1,600 pesos. May top up na tayo at may gas. Alright. Ayun. Check, kasi naka 15 rides din tayo ka gabi. Alright. So gabi na naman, 8:30. Mag 8:30 na yata ng gabi. Alright. So siyempre first base na naman, first blood na naman ang abangan natin dito. Alright, dito naman previously lagi tayo nakakuha kahit na Cavite-Cavite. Yun. So matagal-tagal ulit tayo hindi nakakachamba ng Cavite to Manila. Yun, Cavite to Taytay, Cavite to Quezon City. Yun. So malay mo ngayong gabi uli yan. Mga loads pala ngayon na January 31st, mamayang midnight ito. February 1 na. Okay, alright. So keep safe, ride safe, drive safe, tsaka stay safe sa atin mga Lodi, lalo na sa mga kasundo dyan. Alright, sa light blue dyan at sa kulay pula ang jersey. Alright, so keep safe mga Lodi. Alright, so good evening, good evening, good evening.
Kung di ka pa pala nakapag-subscribe sa aking munting channel, please paki-subscribe mo na yan, paki-like, paki-share, at saka paki-click ang notification bell para ma-notify ka sa mga ganitong klaseng biyahe ni Melch Teryoso Official sa gabi. So, meron na naman tayong second batch ng MC Taxi incentives. Once again, 160 rides na naman. Siyempre, susubukan na naman natin kunin yan, mga Lodi. Ano ito eh, 1 to 15. So, halos 2 linggo din. Try natin kunin uli. So far, yung insentibo yata nung 17 to 31 para nakuha natin, mga Lodi. Alright, so safe na tayo doon kasi based on my computation, naka 200 rides yata tayo, mga Lodi. Alright, so sobra-sobra na yon. Kahit may provincial na mga trip doon, kung di papasok, pasok pa rin yun sa ano, kasi konti lang naman yung mga Lodi. Alright, so good evening. Chill lang. So chill tayo, antay-antay ng ating kapalaran dito. Alright. Yon mga Lodi. So what's up? Alas 9 pasado na. Naka first blood na rin tayo, halagang 113 pesos kasi nadaanan natin doon sa may Monterey kanina bago dumating ng Palapala. Tinawag ako na Lodi Joyride. Sabi ko, i-book nyo na lang po. Hindi kasi kumukuha ng habal style, habal system. I-book nyo na lang po unang-una para pares tayong dalawa may security at may security ka. Walang kumukuha kasi ng booking niya mga Lodi. Kasi ang destination niya po ng pauwi, papunta ng Niyugan, yung madilim, papuntang Tamala Residence. Eh, sa Tamala Residence, napaka sela nung kanilang village. Pati mismong homeowner hinahanapan ng ID. Tapos pinapatanggalan sa tayo ng helmet. Matindi ang discrimination sa atin sa Tamala Residence na yun mga Lodi. Kasi yung mga homeowners eh, nagpipiling super rich. Pero yun yung mga Lodi. Tatanggalin mo ang helmet mo. So parang laging ang suspicion nila, yung mga magnanakaw tayo. Hindi ko naman yun pero parang gano'n, para mamumukhaan tayo. Eh sa mga ganyang village naman mga Lodi, eh, lagi naman yan inside job eh. Naghahanap lang sila ng i-blame nila. Tinuturo sa mga delivery rider. Hindi nila alam eh. Napakaraming rider na napaka-generoso ang puso. Tayo, nagdadamayan tayo sa kalye, may nasisiraan.
Kahit ako nga eh. Meron minsan na platan, alam ko babae, hindi niya tinanggal, hindi siya marunong magtanggal siyempre ng gulong. Eh tayo, tinutulungan natin yan, pero hindi tayo nag-aantay ng kapalit. Isang thank you lang, ngiti lang ng ating tinulungan. Masaya na tayo. Yun, alright. Kaya ako, lagi tayo, Lodi, may dalang gamit. May impact wrench tayo para kung sakali may mangailangan ng tulong natin, ay handa natin tulungan. Pero may mga tulungan sa page ko, hindi ko lang na i-video kasi unang-una cellphone lang kasi gamit ko. Saka siyempre busy tayo. Alright. Alright. So, yun. Pag walang booking dito mga lods, dito tayo malapit sa bilihan, GMA. Ayan yung Wilcon. Ayan yung 7-Eleven sa kaliwa na yan. Papunta na ng Paliparan Molino yan. So, nandiyan na Save More, ito yung Jollibee. So para antay-antay tayo ng konting minuto. Pag wala talaga, 5 minutes wala talaga. Dire-diretso na tayo papunta ng Salitran, Salawag, yan, Molino. Alright. Yun, alright mga Lodi. So, ngayon lang tayo nakapag-update. Busy tayo kanina kaantay. So, nakakuha tayo sa ano na mga Lodi, sa Molino Bacoor ng pangalawang booking natin papuntang Las Piñas. Tapos Las Piñas, nakakuha tayo mga Lodi na papuntang Alorica, Pasay. Tapos sa Vikings nakakuha tayo ng Mandaluyong. Meron tayo sana nakuha na in-accept na Katarungan papunta dito sa Pioneer. So pag-accept natin, kinancel naman niya. Tapos tumawag sa atin mga Lodi na gusto niya pa-pick up pa din. Eh hindi ako pumunta mga Lodi kasi unang-una hindi na nakabook. Hindi naman ako naghahabal mga Lodi. So i-book niya. Kung papasok sa akin, pasok. Pero hindi naman ako nag-aantay sa ganong katagal. 53 peso. Kinancel niya. Eh, <clears throat> hindi natin alam kung totoong sasakay siya o nagtitrip lang. Kasi pag ganito mga madaling araw mga Lodi, marami nagtitrip sa nagbubook. Pag pinaglalaroan lang kami mga rider. Yon, okay, alright. Kahit papaano mga Lodi, apat na booking na tayo. Yon, alright. So mag-abang-abang tayo dito ng panibagong booking natin. Once again, nandito na naman tayo. Pamilyar na pamilyar na to. Robinson Cybergate Tower 3 dito sa Pioneer. So dito naman, lagi naman tayo nakakuha ng booking dito mga Lodi. Alright, so abang-abang tayo. Naka booking number 1 na tayo sa incentive ng February 1. So yun na pala, February 1 na mga Lodi. So Malapit na ang ano, petsa ng araw ng mga puso. Alright, so February, month of February. Alright. So yun, tiyaga tayo, antay-antay tayo. Nakamagkano pa lang tayo load mga lodi. 150, 270, 470, 570 pa lang tayo mga lodi. Yun, ganun talaga, mga matagal pa naman, alauna, pasado pa lang, mag-aalas 2 yata. Matagal pa naman ang ano, meron pa tayong 7 hours, 8 hours na trabaho, malay mo. Maya-maya lang, di ba mga lodi? Alright. Abang-abang lang, tiyaga-tiyaga talaga, medyo may katumalan kasi tagal tayo sa Cavite mga lodi. Meron naman tayo nakuhang Dasmariñas to Dasma na 120. Pero gumapang tayo hanggang Las Piñas. Wala, ay di, Molino Boulevard na tayo nakakuha. Papuntang Las Piñas. Yung ganun talaga mga lodi. So tiyagaan talaga. Depende kasi sa lugar na mapuntahan mo kung may booking o wala. Kagaya ng drop off ko sa may Mandaluyong doon, sa may Aglipay. Maano kasi yung mga lodi doon, walang matambayan na ano. Tsaka ang daming rider nasa gilid-gilid. So dito talaga pumupunta. Okay, alright. Yon mga lodi, good morning. So parang alas 2 pasado na. Alas 2 pasado na mga lodi. So magkakape tayo dito, pinagkakapehan. So ating ano, nag-jingle muna tayo. So meron pala dun sa may pinaparadahan ng mga tricycle. Meron dong ihian. So donate lang tayo ng piso. Donate by donation. Alright, so dahil nandito tayo sa bakery, kape muna tayo mga lodi. Alright, pampagising. So wala pa namang booking habang nag-aantay-antay tayo mga lodi. 6 na booking na rin kahit papaano. Nakakuha tayo ng galing doon sa Pioneer papuntang Dagat-Dagatan. Tapos Dagat-Dagatan papunta rito sa La Loma. Alright, so kape muna tayo. Madam Nescafe Original. May pandesal na kami.
Timpla po to.
Timpla.
Meron po.
Oh, 10 piso lang po doon. Kape muna. 10 lang po, 10 piso. Kape orig timpla. Magkano po lahat yun? Ay, ito na lang, 50.
10 piso lang. Ah, 10 piso po.
Opo, magkano pa isa?
Tres.
Alanganin ano? Mga 4 na piraso. Okay.
On, kape muna sa mga buwabakbak na panggabi. Kape ang panggising.
Pampagising.
Oo. Bak lang ng bakbak. Yun, alright. So, kape, kape. May kapehan dito. May upuan dito. Marami na nagkape, oh. Okay, alright. Yun, oh, mga lodi. Pandesal at kape. 3 pesos yung pandesal nila, okay na. So, 4 na piraso ang pandesal natin. Yun. Goods na goods. Alright, the lodi, oh. Buwabiyahe kasi yung truck. Dito yan dumadaan nagkakape.
Ano na lang.
Alright. 6 na booking. So talagang maano ang booking natin ngayon mga lodi. Huwebes. Miyerkules ng gabi at Huwebes na madaling araw. So mabagal ang outcome. Siguro bukas to mga lodi. Biyernes saka Sabado. Kaya umaga. Ito tayo babawi yung buwakbak. Okay. Yun, good morning mga lodi. Tandang Sora okay na yan. Maraming booking doon. Yun ang kakuha na si Paps. Alright. Oh. Yun, okay mga lodi. Kahit paano, naka pitong <laughs> katulog na ba?
Nakatulog na ako dyan kanina.
Ayos lang yun. Di may bubong naman dito, oh. Yung mga lodi, kahit paano nakapito tayo. 4 tayong booking kanina. So nandito na naman tayo sa area ng Mandaluyong, malapit sa ito, Cyber Gate Tower 3, na doon sa baba, number 2 nandito. Yun, okay. Kahit paano, nakakuha tayo ng tig 200 plus dalawang booking. Saka kanina, yung dagat-dagatan to lalong makinuha natin, 73 pesos. Tapos nagkape tayo doon. Alright. So ngayon, abang-abang tayo dito mga lodi ng booking. Alright. So parang nakaapat na rin tayo sa hahabulin naman nating incentives. So 156 na lang. Yun. Alright. So tiyaga-tiyaga talaga mga lodi. Alright. So yun. Yun, good morning mga lodi. So kahit papaano nakaka-generate na tayo ng mga bookings kasi total nakasampu na tayo mga lodi. So 7 ang nakapasok sa ating incentive na habulin na booking. So galing tayo na Mandaluyong kanina, nakakuha tayo ng Bagong Bantay Grass Residence. Tapos nakakuha tayo na papunta dito sa Eton Centris. Alright, sa halagang 71 pesos. 157 naman yung kanina galing sa Rockwell Business Center sa Mandaluyong. Alright, papuntang Bago Bantay sa Grass Residence, 160 rin ang binigay ni ma'am. Alright, so yun. Tapos nakakuha tayo doon 71 pesos papunta ng Eton Centris, mga lodi. Tapos doon walang booking doon mga lodi, saka maraming mga rider doon. Umalis na tayo doon mga lodi. So nandito tayo sa in place, The Beck. Alright, sa yun. Dito tayo mag-aabang-abang alas 4 ng umaga mga lodi. Kasi yung dyan sa The Beck na yan, anytime soon maglalabasan yan mga lodi. Alright. Tapos dito sa aking likuran, in place, may nagbubook dito mga lodi, yung mga papasok na sa trabaho at yung mga college dito papasok na sa eskwela. Yun. Hinubad muna natin ating bonnet kasi ano na yung ulo natin, nakulob na. Alright. Yun. Talagang ano lang mga lodi, kahit pa paano mga lodi, naka ano na tayo, parang naka 1,000 na tayo na gross income, parang 1,1 mga ganun mga lodi. So mahaba pa naman ang oras, alas 4 pa lang, alas 9 pa tayo sa Pasay pupunta hanggang alas 10. Meron pa tayong 5, 6, 7, 8, 9, 5 oras pa mga lodi. Kasi anytime soon pwede magsunod-sunod ang booking natin mamaya, mga alas 5, alas 6, alas 7, alas 8 hanggang alas 9. Dampot na lang tayo ng dampot mga lodi. Kailangan natin ngayon na makaano mahigit 10 booking mga lodi sa incentive na habulin natin. Mga 14, mga 7 biyahe pa o hanggang yon mga ganun, o 6 na biyahe pa mga lodi. Yun, okay. Alright, so abang-abang tayo dito. Alright. Yun, what's up mga lodi. So galing doon sa in place, nakakuha tayo dito sa papuntang Cubao. Yan, sa Cyber Park. Cyber Park 1 tayo nag-drop off. So antay-antay tayo dito mga lodi. May pumasok sana papuntang Antipolo, 145 pesos lang. 145 pesos din, pero diretso cancel, baka mali ang pin niya. Alright. So abang-abang tayo mga lodi kasi mag-alas 5 na rin. Yung mga mag-uwi andyan, mag-book na kayo.
Anytime, anywhere, any place in Metro Manila. Kukunin ko kayo mga Lodi. Alright, wala tayong tinatanggihan kahit saan tayo napunta. Napunta tayo ng Navotas, napunta tayo ng Las Piñas, Manila. Ayun, Cubao, Bago Bantay. So, basta may booking. Accept tayo ng accept mga Lodi. Alright, so kahit paano sa incentive ano natin, wala na nagpalit ng petsa, nakawalo na tayo. Alright, so kuha lang tayo ng kuha mga Lodi. Hanggang mamaya pa naman tayo. Alright, so sa mga bumabakbak dyan, talagang medyo mahina ang booking ngayon. Tiyaga-tiyaga lang mga Lodi. So ako kanina nakapagkape na. Nagantay lang tayo talaga. Kagaya ngayon, naghatid tayo 10 minutes. Mag-aantay na naman tayo ng 30 minutes nito. 30 minutes to 1 hour ang antayan. Kanina nga nag-umpisa ako. Grabe mga Lodi. From GMA Cavite, nakarating tayo Molino Boulevard. Kaya hinto-hinto natin. Doon pa lang tayo nakakuha ng booking. So far, ngayon nakakakuha naman tayo 71. Ngayon 75. Kanina 52. Alright. Ganun talaga mga Lodi. Maiipon din yan. Alright, 73. Maiipon din yan. Alright. Good morning. Yon mga Lodi, so nakapaghatid tayo, nakakuha tayo dun sa Kaunlaran sa Cubao. So inatid natin ang HB de la Costa. Tapos tumawid tayo dito sa Pio del Pilar, Makati. So bumili tayo ng pansit. Yan o, dyan sa madalas kong kainan dyan. Alright, so magpansit muna tayo mga Lodi kasi naramdaman na ng tiyan ko. Kasi doon sa loob ng Makati, bihira naman ang booking doon kasi puro papasok ng opisina. So nandito sa bahay-bahay, yan, puro yan ano eh, mga condominium yan, nandyan. So nandyan ang mga booking na possibility natin. Alright, so habang wala pang booking tayo, kainin mo muna. Nabubulo na naman tayo. Kainin muna natin ito. Alright, so kahit papaano, nakaka-generate na tayo ng mga bookings natin mga Lodi. Okay. Alright, so alas 5, alas 6, mag alas 6 na mga Lodi. So may 3 oras pa tayong paikot-ikot na biyahe. So, makakailan pa kaya tayo noon? Alright. So 186 yung mga Lodi yung galing doon, binigay ni Madam.
Ay 200. Bukod doon mga lodi is may nag-add siya ng 50 sa apps. Kaya naging 186 yun. Dapat 136 lang. So pag drop off din natin, 200 naman ang binayad niya. Okay, alright. Meron talagang mga ganyang mga passenger tayo, mga lodi. So napakabait ni madam. Alright. Mga lodi, so nag-CR muna tayo tsaka nagpagas sa PTT. Alright, so dito yan sa may New York, Cubao, PTT. Alright, from PTT mga lodi, dito pala 58.70 ang green, ang pula 59.50. Yun. Binabala ko pa naman mag Fairview tayo. Pero since mura dito, dito na tayo nagkarga. Nagdagdag tayo ng 200 pesos mga lodi. Alright. So dito na tayo magabang ng mga booking natin, paikot-ikot. Alright. Good morning. Good morning na. 6:30 na mga lodi. Maya-maya lang yun. Alas 7 na. Alright. Yung mga lodi, so good morning, good morning. So galing pala sa Cubao, nakakuha tayo ng Valenzuela. 227 din yun mga lodi. Pero 12 kilometers lang. Binigay naman 270. Very good na. So dito na tayo kukuha ng booking uli. Paakyat. Alright. Yon mga lodi, good morning, good morning. So nandito na tayo ngayon sa BGC. Kanina galing Cubao, nakakuha tayo ng Valenzuela. Valenzuela papunta dito sa BGC mga lodi. So nag-aabang-abang na tayo dito mga lodi kahit patawid na Makati, papuntang Pasay, papuntang PITX or Tambo, Parañaque. Kukunin na natin yan kasi pupunta na tayo doon para malapit na tayo doon sa Alorica, Pasay. Alright. Kahit papaano mga lodi, naka 15 ano tayo, 15 rides. So goods na goods na yun, 15 rides. Yung 12 rides doon nakapasok na sa ating insentibo. So ang kailangan natin 148 na lang. Nabawasan na ng 12 rides. Malay mo makakuha tayo dito ng isa, di 13 rides na ang sa incentives natin. February 6 pa pala lodi, kung February 6 pa malalaman during text message kung na-qualified yung mga trips natin nung incentives nung 17 to 31. Yun, alright mga lodi. So mag-abang-abang ulit tayo ng isang booking pa. Kung walang booking, ganun talaga pag mga alas 9 na rito mga lodi, towards ano na tayo, lalabas na tayo dito mga lodi. Papunta na tayo ng Lawton.
Alright. Kasi tatagos tayo na sa may Terminal 3. Alright. So, keep safe, ride safe, stay safe mga Lodi. Alright. So, sa ano, Uptown Place Tower 3. Nasa tapat ako dito ng Tim Hortons, you know, Tim Hortons. Alright, so far naman wala pang nagsisita, oh. Mga pula talaga ang mga ano dito mga Lodi, oh. Mga pula ang nagda-drop dito mga Lodi. Alright. Alright, laban lang. So tayo nakuha na naman natin ang goal natin. So meron tayong may entrega kay Commander in Chief uli na ano, nasa 1-3. Alright. 1-3 kasi magagasolina tayo pa mga Lodi. 1-3 o 1-4. Alright, kasi may pang top up naman tayo sa ating GCash. Yon, alright mga Lodi. So nandito na kami sa bahay. Eh kunin mo na yung mga gamit natin doon, ate. Pasok pa rin sila.
Oh! Anak ka ng kuya. Kuya.
Anak ka ng tatay mo.
Hindi, anak yan ng pating.
Yon, di so meron.
Hindi ka nagkuka.
Oh. Ay, dirty nga ako. Dirty oh.
Nako,
Wala yata si Primo.
Doon sa ilalim.
Ah, matamlay siya. Yon, alright. So, pahinga na. Dito na tayo. Pahinga. Ano ba yan?
Kuka kay Dada.
Ano ba yan? Oh, di na ako makalakad oh.
Alis siya kay Diding.
No?
Alis na.
Nasara tuloy ang aking helmet.
Nagkuka kasi si Bibi.
Yun, okay. Alright. So, mga Lodi, so, sa mga bumabakbak pa dyan, mga pang-araw, so, keep safe, ride safe, drive safe, stay safe mga Lodi kasi matraffic ngayong araw.
Dapat di tata ka nagkukuka. Kay tata ka na lang magkuka.
Tsaka ang sobrang init. So, namula tayo.
Kay tata ka magkuka para kagating mo yung
Alright, so, yun, pahinga na tayo. Anong ulam, dear?
Ganggang.
Sinigang? Sinigang na ano? Oh. Sinigang na ano ang ulam?
Kagating ka.
Sinigang na pork. Ay, initin mo ulit, dear. Okay, alright.
Bilis, halika na.
So, pahinga tayo ng konti, kain, tapos tulog.
Dali. Lulukuhin natin si Ali!
Tapos gigising na naman mamaya.
Ay, wag ka dyan sa motor.
Okay, alright. 13 rides din tayo sa ating insentibong habulin.
Kuya, tawagin mo yon.
O, dito na tayo papahinga. Dito na tayo natin tatapusin to. Mamaya na naman. Ibang episode na naman. Okay, alright. So, peace. I'm out.